Akala mo, stress lang ang kalaban sa ospital. Pero minsan, may presensyang hindi marereport sa chart. Mga pasyenteng hindi naka-admit pero nandoon. Mga boses na hindi mo nakikitang may katawan. At minsan, may naghihintay sa cubicle na hindi dapat pinapasok ng kahit sino. Sa gitna ng mga pagod na gabi at clinical rotations, hindi lang sipon, lagnat, at panic attacks ang nadadala sa E R. May mga kwento ring hindi mo makikita sa patient record, pero mararamdaman mo sa bawat likod ng kurtina. Ako'y nasa med-related course. Iba talaga ang bigat kapag unang duty mo pa lang, tapos pandemic. Mas mahigpit ang protocols, wala ni isang watcher. Ang ward ay may kurtina lang bawat kama, walang pintuan, walang dingding. Lahat exposed, pero minsan, may bagay kang makikitang hindi kasama sa rotation. Hinahanap siya ng asawa niya, nine p m. Nagkakape lang kami sa common area nang lumapit ang kasama kong duty. Lutang ang itsura niya tapos bumulong. "Guys, kilala niyo ba yung patient sa bed X? Hinahanap siya ng lalaki, spouse daw. Nakaupo raw kanina sa gilid ng kama." Nagtitigan kami, walang pasyente sa bed X. Bawal ang bantay, walang naka-admit doon. Pagbalik namin sa ward, wala talaga. Wala ni kama, walang tao, walang upuan. Nung sinabi namin sa C I namin, parang hindi na siya nagulat. "Huwag niyo nang pansinin, dati na siya dito. Estudyante pa lang ako, nandyan na siya." Yung kuwarto na akala mo C R, ibang ward. May private room daw doon, madalas walang nakatira. Isang kaduty ko, naghanap lang ng C R, maliit lang ang signage, tapos may nakita siyang pinto, so pasok siya. May matandang lalaki doon, nakaupo sa wheelchair, tahimik, hindi kumikibo. "Sorry po," bulong ng kaduty ko, sabay labas. Akala niya kamag-anak ng pasyente, pero nang ikwento niya, napatigil ang isang nurse. "Nakita mo rin siya?" tanong ng nurse. Wala namang pasyente doon ngayon. Sabi nila, pag walang naka-admit sa room na yon, meron pa rin nakatira. Minsan nagpapakita, minsan tahimik lang. Kaya simula noon, bago kami pumasok sa kahit anong silid sa ward na yon, nagtatanong muna kami kung may pasyente ba, hindi kung may tao ba. Yung paa sa cubicle, O B ward. Isang gabi, isang kaduty naming babae ang nag-C R. Wala namang tao sa paligid. Tahimik. May narinig siyang parang babae na namimilipit sa sakit sa kabilang cubicle.
Natural, akala niya manganganak na. Kinabahan siya. Kumatok siya. Walang sagot. Sinilip niya, may paa, pulang tsinelas. Hindi gumagalaw. Tumawag siya ng tulong. Dumating kami. Narinig pa namin ang mahinang ungol, parang nahihirapan huminga. Sinira ang pintuan. Walang tao sa loob. Walang kahit ano. Nang kinuwento namin sa nursing aide, ang reaksyon niya, "Ah, nakita niyo na siya, yung may pulang tsinelas." Nagulat kami. Hindi binanggit ng kaduty namin ang kulay. Pero tama ang detalye ng aide. Sabi pa niya, minsan lang nagpaparamdam yun. Usually, kapag konti ang tao at may bagong nurse sa duty, sanayan lang daw, wag na lang pansinin. Pagod, stress, o multo. Bilang H C W, sanay kami sa trauma, dugo, pasyenteng sumisigaw. Pero ang mga ganitong kwento, wala yan sa orientation module. Wala yan sa handbook. Pero meron sila sa bawat ward, sa bawat shift, sa bawat sulok na madalas mong dinadaanan, kahit hindi mo tinitignan. Kaya kung may narinig kang umuungol sa C R, kung may nakaupo sa gilid ng kama nang hindi mo patient, kung may nilapitan ka at hindi ka nilingon, baka hindi sila dapat nandoon. At baka hindi rin dapat nakita mo sila. Na-experience mo na ba ang ganitong nakakatakot na enkwentro? Comment below, mga kabitwin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.